Mas inuna mo sana yung negosyo kesa sa bahay na yan. Hindi ka magkakapera dyan. Okay. For your information, excuse me with feelings and emotion ko na manin. Oo, hindi kami magkakapera sa pinatayo naming bahay, gumasto po kami. Samantalang yung negosyo, kapag nagnegosyo ka, eh, doble-doble yung kita, mapapaikot yung pera mo.
Doble-doble kita.
Itong bahay kasi, uh, dead investment kasi hindi siya kumikita. Pero hindi ibig sabihin na hindi na to investment. Investment pa rin tong bahay, di ba, Mal?
Mm.
Di ba? Kasi,
Mangailangan ka man ng pera, magka-emergency ka man, anytime pwede mong <laughs> i-ano 'to, <laughs> ibenta.
<laughs> isanla.
Oo, 'di ba?
<laughs> Siguro tong nag-comment na to is uh, mayaman, maraming negosyo, pero walang bahay.
Mm.
Kasi ka ako, kaibigan, mas sinicured ko muna yung family ko na may titirhan kami.
Mm.
O may negosyo ka nga, nakikitira ka naman sa magulang mo, nag-uupa ka naman ng bahay, o di lumalabas din yung pera.
Mm. Mm, yes.
O di ba? Kaya uh, para sa akin ah, hindi ko sinasabing mali yung mas inuna ko yung uh, pagpapabahay kaysa sa negosyo. Nasa ano kasi yan, nasa tao.
Mm.
Kung ano yung gusto niya, yun yung masusunod, di ba?
Mm. And kakabsat, yun kasi yung pinaka first need namin as mag-asawa kasi although wala, meron kaming bahay na isa pa, pero malayo siya dito mismo sa location na gusto namin.
Oo. Mm-mm.
Oo. Aanhin mo nga yung negosyo kung wala kang bahay.
Oo.
Oo. Pero kung para sa inyo, mas kailangan nyo yung negosyo, oh, dun kayo.
Mas prepared. Oo.
Pero sa amin kasi, dun kami sa bahay na inuna namin. Then, second na lang yung mga yon.
Tsaka Kabsat, for your information, hindi ko minamasama yung opinion mo para sa amin. May kanya-kanya kasi tayong decision sa ating buhay na dapat sundin kung ano yung gusto natin.
Mm.
Tsaka uh, gusto ko lang sabihin na masaya po kahit wala po pong kaming negosyo, masaya kami ni misis ko kasi hindi lahat napapasaya ng pera.
Mm.
Na hindi lahat napapasaya.
Mm.
Kaya kami, oh, ganito, masaya naman kami.
Mm.
Oh.
Tsaka okay kami kasi may bahay na kami, kakabsat.
Uh,
Yung sinasabi nilang bahay ng kalapati.
kalapati, bahay ng kabayo, bahay ng kambing.
Oo. Oo.
Yun, lahat ng yun is ginawa naming inspirasyon para ano.
Mas inspiration. Oh, mas lalo kaming na-motivate na pagandahin yung bahay namin para ano, wala nang mang-down sa amin, ganyan.
Oo. Yes.
Pero until now, meron pa rin talaga.
Meron pa rin kasi kom oh, kompletos recados yan.
<laughs> Oo. Pero mangilan-ngilan na lang.
Pag walang bitchin, walang asin, walang paminta, walang magic sarap, hindi sasarap ang luto.
Oo. Mm.
Kaya ano yan, uh, kumbaga kung may bida, may kontrabida. Di ba?
Ah, that's all. Thank you.
Thank you.